Okay, meron tayo ditong bisita. Toyota Corolla Lovelife. Ayan. Siya ay ginawang LPG. Ang makina nito ay Toyota 2E 1.3 na 12 valves. Madalas niya makikita sa mga small body, XL, XL4, XL5, sa big body, sa XL, sa XE, ayan, SE. Ayan, ito yung 12 valves at yung sumunod na dyan ay yung 16 valves, yung 4A. Ayan, 1.3 ito na 12 valves. So ang gusto niya ay from LPG ibalik sa degasolina ulit kasi nga naman kukunti yung makargahan pa. Siguro nahahaselan si sir. So ang gagawin nyo dyan, tanggalin nyo lang itong mekanismo na to. Yung mga extra na hose, tatanggalin nyo lang na tatanggalin. Tanggalin nyo muna yung air filter para makita ninyo kung anong conversion yung ginawa. Actually, nakabili na ako dati ng X-Taxi na big body, naka LPG. Tapos ibinalik ko siya sa carburetor type ulit o yung degasolina. Yan. So lahat lang na makita niyo yung conversion, tatanggalin. So ang nangyayari kasi dyan, yung singaw ng LPG, yung gas niya, yun yung hinihigop ng intake. So di ba pag yung decarburador, higop ng hangin, tapos may wiwisik dyan na gasolina. Pag LPG, hindi ganon. Dumadaloy lang yung fumes dyan. Tapos yun ay magpapaandar sa kanya. Okay? So combination rin ng air tsaka yung LPG na yun. So ito, fuel pump mechanical. Tatlo yan. 1, 2, 3. Ito po ay yung higop sa tangke, matabang hose. Pinatay muna nila. Pero yan, dapat ito papunta yan sa tangke. Ito yan. Yan yung galing tangke. Hihigop siya ng gasolina sa tangke. Sumunod, itong payat, yan yung return. Hindi lahat ng fuel pump may return. Yung iba wala, yung iba meron. Yung sobrang gas, ibabalik niya ulit sa tangke. Yan yung payat na tubo. Ito. Yan, babalik na siya sa tangke. Tama na yan. And then ito, yung out, papuntang karburador. So sundan natin. Ito yan. Papuntang karburador, ayun. Ito. Papunta pa rin sa karburador. Papasok pa rin siya doon sa original niyang pinapasukan. Yan. Pero basically, ganun lang ang pagbabalik mga kaibigan. Make sure lang ninyo hindi kinalawang ang tangke at malinis. The rest ay tatanggalin nyo na lang ng tatanggalin yung mga dagdag na mechanism kagaya nito. Mga hose. Yan, tatanggalin nyo na yan. Yung mga daanan. Kailangan nyo lang dyan fuel pump sa mechanical. O kung gusto nyo, gawin nyo electronic, nasa sa inyo. Tapos magagaling sa tangke ang linya para maging degasolina siya ulit. Okay? So, gawin na natin to.
So, ayan. Nakita nyo, meron siyang plate yung pinatong sa karburador. Kasi dyan pumapasok yung fumes ng LPG. Yan. Tatanggalin nyo yan. At makikita nyo na ulit yung original na karburador. Galing din ang mga nagko-convert nito, no? Minamachine nila, no? Para saktong-sakto sa bibig ng karburador. Kailangan niya walang singaw. Kasi alam nyo na, pag sumingaw yung gas niyan at may nagsindi, liyab yan. Kaya yan ay malamang may pandikit yan dito na silicone. Kaya kahit walang tornilyo, hindi natin mahugot. Sikwatin muna natin. Ayan na. Sisikwatin mo lang yan. Yung labas ang karburador. So ayan ang nangyayari dyan. Parang kalan, di ba? LPG, kalan. Yung fumes, dadalhin nito at pasisingawin niya dun sa karburador para mahigop ng intake manifold. Yan. Ang galing din na nakaisip nun, no? Kasi nga naman, flammable din yung LPG. Kaya, siguro nakakatipid talaga kasi ang dami ko nakitang nag-convert niyan eh. Mga taxi. Eh syempre, pag taxi, kailangan matipid, di ba? So, yan na. Ito yung karburador. Ito na yung gasolina intake. Kailangan tanggalin na natin to kasi hindi ko alam kung ano tong mechanism na nilagay nila rito. Feeling ko pag gusto mong gawing 2-in-1 yung gasolina tsaka LPG, ito yung mga ginagamit nila. Ayan, fuel ano, fuel flow nakalagay. So wala na yan. Wala naman talaga yan ng 2E. Dinagdag lang. So alisin na natin yan. Diretso na tayo dito. From here, diretso na tayo dito. Tapos ito, diretso na sa tangke. Iwi-Wilkins muna natin para siguradong aandar. Gawa ng kapag diretso sa tangke, baka madumi, makahigop agad ng mga kalawang or anything. Papaandarin lang muna natin gamit ang dextrose technology. Lalagay tayo sa bote ng gasolina. Then, testing natin kung andar. Ayan. So, sampulan muna natin since wala tayo masyadong gasolina, kukunti lang yung nakolekta natin sa motor. Ang gagawin natin, wala munang tangke, no? Buhos muna tayo. Tingnan natin kung aandar siya. Lalagyan nyo lang yan sa butas para pumasok sa baso. Huwag nyo masyado dadamihan yung lampas doon kasi malulunod naman yung spark plug. Kailangan shoot sa butas.
Yan. So, wala rin yung magiging return kasi hindi yan galing sa tangke. Pang minor lang. Testing lang. Sige, start! Uy, one click, sir, ah. Paandar na yan, mga sir. One click na. Yung nilagay natin gas, pang minor lang yon. Di pwedeng biritin yon. Ayan, sabi sa inyo. Start! Pang minor lang. Okay. O, di ba? Umaandar na ulit siya sa gasolina kahit wala na LPG. So, ganun lang mga kaibigan. Babalik lang natin ito sa tangke. Make sure lang natin na malinis ang tangke bago natin gawin yung mga bagay na yun, okay? So, ganun lang po. Sinare ko lang. Baka sakali meron dyan mga gusto magbalik from LPG to de gasolina ulit. Ganun lang yung mga basic steps. Alisin na natin itong mga mekanismo na ito. Sharing is caring. Share mo lang, libre yan. Marami tayong matutulungan. Bye-bye.